Sinubukan niyang ipagtanggol ang sarili, ngunit hindi binigyan ni Park ng pagkakataon at patuloy na binugbog siya. Si Mogul ay hindi makapaniwala. Naramdaman niyang napahiya nang mapansin niyang ang buong klase ay nanunood habang binubugbog siya. Si Park ay itinulak siya sa pinto. Si Mogul ay tumayo ng may inis at sinubukang magsalita ngunit napansin ang nakakatakot na ekspresyon sa mukha ni Park. Napagtanto niyang tapos na siya, kaya't mahina niyang tinawag ang kaibigan para humingi ng tulong. Ang matabang kaibigan ay sobrang takot kay Park kaya't pinili niyang baliwalain na lang ang lahat. Si Mogul ay nagsimulang mawalan ng pag-asa. Kinuha niya ang kanyang cellphone bilang ebidensya at pinaalalahanan si Park na siya'y lubos na broke. Ngunit hindi ito pinansin ni Park at patuloy na binabayo ang kanyang mukha. Si Mogul ay natutunan ang nararapat sa kanya. Habang nararamdaman ang matinding sakit, umaasa siyang makakaligtas siya. Sa isang paraan, nagawa niyang buksan ang pinto at tumakbo palayo upang kahit papaano ay mailigtas ang buhay. Pinilit niyang kumalma at mag-isip ng maayos. Si Park ay sumunod sa kanya na may layuning tapusin siya. Si Mogul ay naniniwala na hindi siya mananalo laban sa isang gym rat. Naalala niyang may kilala siyang perpektong tao para dito. Binuksan ni Mogul ang pinto ng gym at nagsimulang magmakaawa kay Song na iligtas siya. Nahabol siya ni Park, kaya't nagtago siya sa likod ng gym rat at inutusan itong talunin si Park at pigilan siya. Nag-isip si Song at humingi ng 2 milyong won para sa trabaho. Pumayag si Mogul dahil wala na siyang ibang takbuhan. Ibinaba ni Song ang mga weights at humingi ng paumanhin ng maaga dahil kailangan niya ng pera para sa paghahanda sa kolehiyo. Naiintindihan ni Park na desperado si Song, kaya't kumuha siya ng isang stack ng pera mula sa kanyang jacket at pinayuhan ang musclehead na iwasan ang pag-igting ng katawan. Inutusan niyang huwag makialam si Song, at sumunod siya ng walang pagtutol. Sumigaw si Mogul ng inis, ngunit hinawakan siya ni Park at itinapon siya sa bintana. Nabagsak si Mogul sa harap ng isang guro. Nag-usisa ang matandang guro kung ano ang nangyari. Napansin niyang si Park ang may gawa nito. Nagsimulang sumigaw ang guro sa kanya. Pagkatapos ng klase, tinawag silang dalawa sa opisina ng guro. Hindi pinatawad ng guro si Park. Pinaalala niya ang nangyari 2 taon na ang nakalipas at ipinaabot ang mensahe na hindi niya ititigil ang pagpapalayas sa kanya sa pangalawang pagkakataon. Tahimik na nakaupo si Mogul habang binabanggit ng guro ang mahirap na kalagayan ng ama ni Park.
Nawala ang pasensya ng bida at binigyan si Mogul ng isang malupit na suntok. Nagalit ang guro at sinubukang pigilan si Park, ngunit patuloy niyang binubugbog si Mogul. Sa wakas, natutunan ng salot na bully ang leksyon. Pumasok ang isang lalaki at pinayuhan si Park na itigil na. Nag-usisa ang guro kung sino siya. Ipinakilala ng misteryosong lalaki ang sarili bilang si Bong Guan Kim, associate lawyer sa KR. Nakilala ng guro ang lalaki ngunit nagtataka kung bakit siya naruroon sa gusali ni Juno. Nag-isip si Park kung paano niya ito nakaya. Naalala niyang nagsimula ng magpakumbaba ang principal pagkatapos ng pag-uusap nila ng abogado. Agad na na-expel ang salot na bully. Sinabi ni Juno na madali lang at naniniwala siyang binayaran ng lalaki ang masamang ugali nito. Nagtaka si Park tungkol sa principal. Ibinunyag ni Juno na ang pag-aalaga sa kanya ay parang paglalaro ng bata. Matagal nang nagtatago ang matandang lalaki, kaya't ginamit na lang ni Juno ang ebidensya upang patahimikin siya. Ibinahagi ni Juno na hindi pa tapos ang laban nila sa principal. Ginagamit lang nila ang matandang lalaki upang ipadala ang bully sa juvenile. Kapag tapos na iyon, plano niyang ipakulong ang principal. Determinado siyang hindi palampasin ang kahit sino. Tumigil siya sa pagsasalita tungkol sa sarili at tinanong kung pakiramdam ni Park ay medyo magaan na. Hindi pa rin kontento si Park. Naiintindihan ni Juno na maaga pa para magpasalamat si Park. Napagtanto niyang siya ang dapat magpasalamat kay Park. Ipinakita ni Juno ang kanyang pasasalamat ng maaga. Hindi na kayang kontrolin ni Mogul ang kanyang inis. Determinado siyang maghayganti kay Park at tapusin ang buhay nito. Kinabukasan, nagsimula siyang maglakad at nakarating sa isang kainahinalang destinasyon. Isang lalaki ang sumilip mula sa pinto at tinanong kung sino siya. Ipinahayag ni Mogul na narito siya upang tingnan ang progreso. Tinawag siya ng lalaki na perpekto ang pagdating at pinapasok siya, na nagsasabing narito si Jin Song. Napansin ni Mogul ang ilang lalaki na binubugbog ang gym rat gamit ang mga bat. Pinayagan siya ng leader na pumasok. Siya si Jin Song Huang. Napansin ng gym rat si Mogul at sa wakas ay naisip na siya ang nasa likod ng lahat ng ito. Pinagtakpan siya at patuloy na binubugbog gamit ang mga bat. Inutusan ng leader ang mga tauhan na alisin ang basura ng gym rat dahil narito na ang kliyente.
Nag-isip si Jin Song kung bakit dumating si Mogul ng personal. Ipinahayag ni Mogul na may isa pang hiling. Tinawag siyang cute ni Jin Song at natuwa. Ibinunyag ni Mogul na handa siyang magbayad ng 10 milyong won para dito. Nagulat ang matabang tauhan. Pinayuhan ang leader na tanggapin ang hiling at tinanong si Mogul na ipaliwanag pa. Binangga ni Jin Song ang ulo ng tauhan gamit ang bat at inutusan siyang manahimik. Naniniwala siyang may malaking isda si Mogul ngayon. Ibinunyag ng salot na gusto niyang mamatay si Hanjun Park. Binigyan siya ni Jin Song ng malamig na titig at inutusan siyang umalis, dahil hindi siya tanga upang humarap sa isang tulad ni Park. Para sa 10 milyong won, ipinahayag ni Mogul na handa siyang magbayad ng 10 milyong paunang bayad, at kapag natapos ang trabaho, ibibigay ang isa pang 10 milyong won. Natuwa si Jin Song at tinanggap ang kasunduan. Pumasok si Juju sa isang bahay na napapaligiran ng matataas na gusali at tinakpan ng police tape. Ipinahayag ang pagdating at humingi ng paumanhin dahil hindi madalas dumaan. Nagdala siya ng fried chicken at nagtataka kung bakit ito maliit.